Alam nyo, tanggapin nyo ang katotohanan na hindi lahat ng tao matutuwa na magtatagumpay ka. Hindi lahat ng tao eh, magiging masaya kung mararating mo yung gusto mong marating. Pero okay lang. Sabi nga, hindi pwedeng babatuhin mo lahat ng asong tumatahol sa paligid mo dahil pag ginawa mo yon, eh, wala kang mararating. Ang mahalaga, stick to the plan. Focus on the goal. Kasi sino ba naman ang may-ari ng buhay mo, di ba ikaw? Sino bang masusunod sa mga dapat mong gawin, di ba ikaw din? At sino bang nangangarap? Eh di ikaw. Kaya pangatawanan mo ang pangarap na yan, pagpatuloy mo lang ang lakad, patuloy mo lang ang takbo. Kung madadapa, bangon. Kung mahuhulog, akyat. At kung malulungkot, eh di iyak. Pero bangon, tuloy lang, tuloy ang buhay. Dahil sa dulo nito, sino ba ang magiging masaya, di ba ikaw? At kung totoong mahal ka ng nasa paligid mo, magiging masaya rin sila pag masaya ka. Magiging masaya sila sa tagumpay mo. Kung meron mang hindi, hayaan mo na sila. Ganun talaga. Hindi mo naman mapiplease lahat. Hindi naman talaga lahat eh para sa'yo. At lalong hindi naman lahat eh magiging masaya sa tagumpay mo. Kaya nga tagumpay mo eh. Eh di ikaw, kahit mag-isa ka, sigurado ako na may mga taong nasa likod mo, nasa paligid mo, na nagsisilbing cheering squad para sa mas malayong mararating mo at mas mataas na maaakyat mo. Laban lang!